Yo, what's up mga kapatid? So isa na namang napakagandang araw para mag-share sa inyo ng update dito sa mga veterano kong breeders na alimukon. Well, sa puntong ito ay isa na namang blessing ang ibinigay sa akin ng mga veterano kong breeders. At ang dalawang ito ay isa sa pinakamasinop kong alaga pagdating sa pagpaparami. At kung napapansin nyo mga kapatid, ang kulay puting yan ay ang pinagbalatan ng inakay nila. At pagkalipas lang ng 2 araw ay sumunod na napisa ang pangalawa nilang itlog. At sobrang tuwa ang naramdaman ko mga kapatid dahil dalawang inakay na naman ang pinagkaloob sa atin. At kinabukasan ay sinubukan kong i-monitor ang kalagayan ng dalawang inakay. At sa kasamaang palad mga kapatid, eto ang nadatnan ko. Nangingisay na ang isa sa mga inakay nila. At sa puntong ito mga kapatid, labis-labis na pagkadismaya ang naramdaman ko dahil buong akala ko madadagdagan na naman ng panibagong pares ang mga kaibigan ko. At dahil nangyari na ito, kaya wala na akong magagawa. Kaya ang ginawa ko na lamang ay inalis ito at inilibing. Sa pagpaparami ng mga wild na ibon mga kapatid, ay expected na talaga na mangyayari ang mga ganitong klaseng senaryo. Dahil minsan dalawa ang mabubuhay at minsan naman ay isa lamang. At pagkalipas lang ng ilang araw mga kapatid, ganito na kaagad kalaki ang nag-iisa nilang inakay. At sa mga kapatid natin na nagtatanong dyan kung ano ang pinapakain ko sa kanila kapag meron na silang inakay, well, simpleng-simple lang naman mga kapatid. Pinapakain ko lang sila ng bagong saing na kanin na may halong chick booster. At minsan naman ay hinog na saging. So ayun mga kapatid, hanggang dito na lang yung update natin. So salamat sa panonood. Thank you!